Magandang umaga mga Pasigueño, live po tayo ngayon dito po sa Barangay Palatiw at dito nga po nagaganap ang Oplan Kaayusan ni Mayor kasama po ang buong team ng Engineering Department.
Nandito ngayon ang buong team ng engineering department nagsasagawa ng kaayusan. No, makikita nga natin dito yung drainage na nililinis nila, tinatanggalan ng bara.
At dito po inaayos sa mga kanal ang mga kung ano-ano pa.
At yung lugar na ito ay inaspaltohan na rin. No? Patuloy ng bagong gawa dito.
Ayan po mga Pasigueño, kung makikita natin, bagong espalto rin po ang kalsada dito. At syempre inaayos din po at tinatanggal ang mga bara sa mga kanal dito po sa Barangay Palatiw.
Pinasok na ni Mayor Vico Sotto yung iskinita dito sa Barangay Palatiw. Susundan natin siya at para makita natin ang kanyang mga taga na yung asfalto ay naisagawa na nga ng maayos.
Ayan po mga Pasigueño, kung makikita natin kanina pa po dito ang engineering team para linisin ang mga kanal at syempre para mawala na rin ang mga bara.
Engineering team.
At kanina lang po, nandito rin si Congressman Romulo at nandito rin po si
Nakita natin dito si City Councilor Simon Romulo Pantoko na nandito na rin, no, kinausap na nga yung mga taga rito.
Consi.
Okay, inaasahan din darating dito si Congressman Roman Romulo at si Vice Mayor Dodot Jaworski.
Ayan po mga Pasigueño, at nandito na rin po si Vice Mayor Dodo Jaworski.
Ayan na si Vice Mayor Dodot Jaworski at ating nakita.
Ayan.
Ayan po mga Pasigueño. At syempre, nakausap ni Vice Mayor ang isa sa mga tao dito at handa niyang tulungan agad-agad.
May lulusot pa. Ay, ito. Sige lang ba? Ay, klaro na lang. Okay, salamat.
Ayan po mga Pasigueño, medyo masikip lang po ang daan pero susundan natin si Mayor at si Vice Mayor para sa mga ginagawa dito ngayong araw.
Ito mga kaibigan, dito tayo sa isang compound. No? Saan isa ito sa mga idinodolog ng mga taga rito. Sir. Sige, sir. Sa ngayon, lilinisin ng engineering team, ano, tatanggalin nga yung mga nakakaalat dyan na bato.
Tawid lang po kami. Salamat po. Salamat sa pag-tour.
Hindi nila
Salamat po. Salamat po. Salamat po.
Ayan po mga Pasigueño at may dinulog nga pong problema at syempre agad-agad naman pong tutugunan ng engineering team at ni Mayor Vico Sotto kasama po si Vice Mayor Dodot Jaworski.
O paano? Paano, Tari? Tari!
Kung makikita natin kanina, napakaraming bara sa mga kanal dito po ngayon sa Umana Compound. At yun nga po ay natugunan na ng engineering team kasama po si Mayor Vico Sotto.
Number one. Creek na po yung labas yan, sir. Creek na po. Ang Barian Creek na po.
Ay,
Pasok na po ako.
Ayan po mga Pasigueño, nandito rin po si Congressman Roman Romulo.
Pero masaya pa rin. Di ba? Inaayos yun dito eh. Oldest antique house dito.
Ah, ito po.
Ayun.
Ito po.
Hindi, ito talaga. Yan, yan.
Oh.
Yung may pintura medyo dyan yun.
Oh, pero naayos na eh. Oh, ito, good pa rin, oh.
Dito sa bukid, yung bahay ko niya.
Oh.
Siyang unang bahay dito.
Talagang puro palayan niya. Dati palayan niya.
Ilan palang kapitbahay niyo nun? Ay, sir.
<laughs>
<laughs>
Oh, ano?
Nakikita nga niya yung ano eh. Rosario galing dito raw dati.
Ay, ay, ito kapitbahay ko.
Nakikita niya. Nakikita niya.
Ano lang ako, bakasyon lang ah.
Okay. <laughs> Good morning ay.
Oh, good morning po.
Oh.
Ayan po mga Pasigueño, at nandito na rin po si Kap Bobot ng Barangay Palatiw.
Oh, sige. Ito, kita-kita na oh.
Oo nga.
Mga anak ko nga ano eh. Ang father niya tsaka magkakabarkada doon.
Ganun po ba?
Oo, kabarkada ko nung tayo pa.
Kaya wala nang bukas gagawin.
Yung puti na yun, yung sa anak ko. Sa likod. Eh wala, hindi na ako maalis dito. <laughs> Andito na kami. Andito kayo.
Kada may sinasaran nyo naman to sa gabi.
Hindi, pinapadaanan ko pa rin. Dahil pag sinasara, mas lalo nagagalit yung mga nasa ano ka.
Ay, ganon.
Oh, wala sila ibang madaanan eh. Pag sinara natin, wala na, nagagalit na bago ito nasara. Kaya sabi ko hindi, sabi ni Kapitan, bukas yan, gano'n.
Dito kaya ano, kaya dati yung namatay.
<laughs>
Manong, muna na po kami.
Sige, sige.
Salamat po. Salamat po.
Ay, salamat nito.
Si Vice Mayor Kak Bobot Guevara.
Ayan po mga Kapasigueño at maluwag na po ang daanan at syempre kung makikita natin, napakaraming kanal ang nalinis ngayong araw kasama po si Mayor Vico Sotto at ang engineering team. At syempre may nakahanda din silang solar para sa mga iskinita na walang ilaw.
Malapit sa amin, eh, dyan lang bahay ko.
Ayan nga po mga Kapasigueño, si Congressman Roman Romulo ay pupunta na po sa inauguration dun po sa may barangay Pinagbuhatan.
Antabayanan nyo yung susunod.
Ayan po mga Pasigueño, hanggang dito na lang po muna tayo at maraming salamat at good morning.